Good morning, good morning. So, yun, nandito naman si Reyca, ang sa indong mamang pulis. <laughs> Alright. So, ngayong araw guys, tuturuan ko kayo kung paano magbutas ng styro box. So, ito yung styro box natin or tuna box na ginagamit ng mga <clears throat> nag-hydroponics. So, ang kailangan nyo lang naman ay siyempre ito, yung condense can ng Alaska. Ayan. At saka ako, ang gamit ko yung handle ng pang pintura, yung roller. Ayan. So pinutol ko. So para meron tayong handle. And itong ating itong lata ay binutasan ko para lusot. Ayan. Para pag inikot natin itong lata dun sa styro ay hindi masyado mahirap. Ayan, diba? So dito sa ating tutorial mga bossing, so meron tayong isang tuna box. Ayan. Ayan, diba? So depende sa inyo kung anong gusto niyo kung ilang butas ang gusto niyo gawin dito sa tuna box na to. So ako, dati yung ginawa kong una ay 18 holes. Yan, 18 holes yun. But naobserbahan ko pag 18 holes, masyadong siksikan. Yan. At saka, ano pa, siksikan na, mas maraming nutrients ang kailangan mo doon kasi 18 holes. Pero yung tubig mo ay kailangan din mag-supplement ka, lalong-lalo na kung ang tubig mo ay sakto. So yun, umpisa na natin kung paano butasin itong ating tuna box. Ito yung takip ng tuna box. Ang gagawin natin is 14 holes. So tuturo ko sa inyo. So ang una dito. So alam ko na yan, nagawa ko na yan. So ang pinaka the best dito is ito, bawat kanto eh bubutasan natin. Butas, butas. And same dito, butas, butas. Pag nabutas mo na itong ito. So mag-adjust ako dito ng isa sa gitna. Ayan. So ang magiging position ng <laughs> excuse me. <laughs> So ang magiging position nito ay triangle. So magta-triangle tayo dito. Triangle, triangle.
So, triangle, triangle, triangle. So, hanggang makabuo tayo ng 14 holes. So, yan. Ipapakita ko sa inyo. So, umpisa na natin mga bossing. So, ayan. Ang ginagawa ko ay sinisipat ko muna and iikutin ko ng kamay ko. Ayan. Pakaikot ng kamay ko, siyempre, para sigurado na bilog siya. Saka natin ipapasok itong ano, itong handle natin. And saka natin iikot pababa. Even yung ano, yung distribution ng weights doon sa ano, sa lata ay parehas. So para mabilis. So pag tinanggal mo yan, yun, dala niya na yung ano, styro at butas na. So ganun lang kabilis mga bossing. Yan, di ba? And yung iba, pag ganito, bumubutas dito at sinusundot. So dati ginagawa ko rin yun, pero ngayon hindi na. Kasi pag sinundot mo to, mabubutas yung pantakip natin. Kasi mayroong times na mababawasan yung ano, mga may bibili ng mga litos sa ating litusan. So magbabakante ng ano, ng butas. So kailangan hindi masira itong ano, itong tinanggal natin na ano, styro box. So pag sinundot mo yan dito, butas yan. So ngayon, nakuha ko na yung technique. So ang ginagawa ko ay pinupush ko na lang to. Push, ganyan, no? O, ganyan lang kadali. O, napaka-simple, napaka-basic. So madali lang, di ba? So another one is itong kanto ulit. So ipihit lang natin to gamit ang kamay. Pihit. Yan. Pag naisuksok na, so pasok natin itong ano, handle natin. Yun, another, even parehas yung weight para mabilis. Ayan, di ba? O, ayan. Tapos na. O, ganun lang kabilis. So, ayan. Di ba? So, ang ginagawa ko, inuuna ko muna yung bawat kanto. So, kanto naman tayo. So, ayan. Ikot. And, sundot dito ng handle. And, pihit. O, di ba? Ganun kabilis lang, oh. Tapos, push. Tanggal na. Kaysa nung pag ang iba binubutas dito sa taas. So, matututo ka rin talaga pag ano. Ayan, di ba? O, ayan. O, ganyan lang kabilis. Walang kahirap-hirap. So, sa akin, hindi to masyadong mahirap. So, ayan. So, pangalawa, dito na. Di ba sabi ko triangle? O, triangle tayo dito. O, ayan. Triangle. And pihit ulit. Pihit.
Yan. And yung distribution ng bigat ay parehas lang, oh, di ba? So, ganyan lang kabilis. So, nung una, ang ginagawa ko para hindi ako mamali. Nung una, ginagawa kito, kinukuha ko to, tinatandaan ko, ginaganon ko. Ayan. Ayan. So, para hindi ako mamali. Siyempre, ano tayo eh, hindi pa naman tayo expert. Diba? So, 3, 6, 9, 3, 6, 9, 12, 14. So, ayan. Saka isa dito. Ayan, diba? Diba? Oh, ayan ang pinaka ano ko. Dati yung ginagawa ko, may pinapatong ako para hindi ako namamali. So, pag bubutasan ko na, yun, tatanggalin ko na yung tinakip ko, pihit. Pinipihit ko na lang, yan, pihit. Yan, di ba? Pasok. Tapos, wala na. Oh, tapos na. So, ganun lang kabilis. Oh. So, kung gusto nyong bumili, pwede ko yung gawan. Oh, diba? Ganun kabilis lang. So, dati ang butas na ginagawa ko nga, yung naalala ko is 18 holes. So, napakasiksik. Hindi masyado nakakabelo yung ano, yung mga dahon ng lettuce. So, kaya naisip ko, ngayon, yung ginaya ko yung isang ano, isang nagle-lettuce, si Sir Falcon. Actually sa kanya 15, ako ginawa ko na lang 14. Yan, shout out kay Sir Falcon. O, diba? Ganyan lang kabilis. Dati ang bagal ko nitong gumawa eh. Maghapon nakakailan ako. Kasi nung una hindi ko pa kabisado. So ngayon, ano natin, perfect na natin. Medyo takot pa tayo nung una eh. Kasi baka magkamali. O, diba? Kahit dito, hindi ko rin to alam dati. Panay ang ano ko, panay ang Sinusundot ko yung lata. Merong mga nagkasira-sira na butas. Diba? O, ngayon. So, balikan din natin ito para mabilis. O, diba? Walang kahirap-hirap. Dati, hirap na hirap ako nito eh. <laughs> So, pag lagi mo na siyang ginagawa, umamaster mo na talaga. Diba? Kapag bumili ka nito, may sa ano, nag-order ka sa Manila, with holes, may bayad pa. Okay. O, diba? So, meron tayong 14 holes. Ayan. Okay, tapos na. O, diba? So, meron tayong 14 holes, mga bossing. So, ganyan kadali lang. So, hindi na tayo inabot ng ano eh. Ilang minuto eh. Kung gagawin natin yan ng walang ano, salita sa ano, discussion, ang bilis lang. Siguro within 5 minutes tapos na. So, ayun. So, sana may natutunan kayo sa paggawa ng pagbutas nito ng ating tuna box para sa hydroponics. So, thank you. Babush!